Yan mga homies, share ko lang sa inyo yung kulay ng MDL Killer natin. Oh, ito yung ano niya. Ayan yung high, kulay puti. Tapos, ang low niya, kulay yellow. Oh. Yung low, yellow. Tapos, itong isa, para gumana yung park light. Oh, ito naman yung combination. Meron kasi itong option, combination yung high tsaka low. Ayan yun. Combination ng high and low. Tapos, ito naman yung demon eye. Oh, pagka pinagana nyo yung demon eye niya, ganyan. Kulay pula. Tsaka puti. Pwede nyo isabay sa park light yan. Oh. Ngayon, ang tanong, pwede ba sa LTO yan? Yes, pwede yan sa LTO. Depende sa installation nyo. Ang allowed sa LTO, white and white, white and yellow. So ngayon, kung ikakabit nyo yung demon eye, since kulay pula yon, bawal sa LTO yon. Huhulihin kayo ron. O, kung gusto nyong ikabit yon, lagyan nyo ng switch, separate switch. Para pagka ayaw nyong gamitin, edi off nyo lang. Pag gusto nyo ng porma-porma, o, edi kabit nyo. O. Diba? Marami na akong tinanungan dito, okay to. Hindi siya hinuhuli, marami na rin nakaganito. Ang huhulihin, pag ginamit nyo yan. Kasi pula eh. Bawal yan. Ang allowed lang sa headlight, white or yellow. Or white and white. Pag yan, inon nyo, tapos nahuli kayo sa LTO, sinita kayo ng LTO, huli talaga yan kasi nga pula, bawal yan. Kung gusto nyo ikabit yan, lagyan nyo na separate switch yung demon eye. Para magamit nyo, pagka gusto nyo lang ng porma-porma o kaya picture-picture, pwede. So, ayan, 700 unit lang. Hindi to plug and play ah, para sa mga nagtatanong. Hindi plug and play yan. Hindi plug and play tong MDL Killer natin. Kung bibili kayo, siguraduhin nyo lang na yung mag-i-install marunong. Dahil pag hindi, eh, nako, sayang.
Actually, madali naman siyang install. Ang problema, maselan. Kasi nga, headlight lens. Alam nyo naman ang presyo ng headlight assembly tsaka headlight lens. So, ipa-install nyo doon sa marunong. Hindi yung ano lang. Kasi, yun nga, maselan na trabaho to eh. Hindi siya plug and play. O, para sa mga gustong umorder, o yan, PM nyo lang ako. Para sa mga gusto magpakabit, PM nyo rin ako. O, yun lang. Thank you. Ciao.